Ayan guys, at ngayon po ay magluluto ako ng sarsyadong isdang ano daw to guys, dalagang bukid. Ayan, hindi ko alam na isda to, pero ang sabi ay dalagang bukid, pero ano siya, malapad na isda. Dahil po ay parang nakakaumay pa yung mga ulam nung New Year. Ngayon po ay naisipan kong magluto ng isda. Bali ito guys ay lulutuin ko ng sarsyado. Yan, at dito po ay nagpapainit na tayo ng mantika. Yan, at magsasalang na tayo. Yan, magsasalang na tayo guys. Ayan, at ipiprito po muna natin tong isda. Ayan guys, at habang nagpiprito ako ng isda, maghihiwa po muna tayo ng kamatis, sibuyas at saka bawang. Ayan, para sa ating pagigisa mamaya sa ating sarsyado. Ayan po guys, at hihiwain po muna natin tong ating, ayan, bawang. Habang nagpiprito tayo ng isda. At nakakaumay yung karne nung New Year. Nakakaumay, kaya mag-isda po muna tayo ngayon. Kagabi, yung ulam namin ay dinengdeng. Hindi ko lang po na video guys. Hindi ko lang po na vlog. Dahil ginabi na po ako sa pagluluto. Bali yung tira naming inihaw na bangus ng New Year ay naisip kong lutuin ng ano, dinengdeng. Bali, si Mister po ang nagluto. Dinengdeng ay ano yan, lutong Ilocano. Parang masarap ngayon ay laging ano, may sabaw. Gawa nga ng ano, puro mga mamantika yung Hindi ako nakabili ng gulay. Gusto ko dito sa Sarciado may gulay. Nga lang, hindi ako nakabili kasi doon sa talipapa, yung binibilhan ko ng gulay ay sarado. Hindi pa sila nagtinda. Nasa bakasyon pa po yata. Yan. Kaya, damihan na lang natin yung kamatis. Ayan guys, at nakahiwa na yung kamatis, bawang at sibuyas. Yan. Yung ating pritong isdang dalagang bukid ay, ayan, yan po ay kasasalang lang yan guys. Ano yan kinakain nyo? Ano yan? Choconuts. Mga batang walang katigil-tigil sa matatamis. Oh. Ayan guys, at back to normal na tayo ngayon. Ayan, ako po ay nagtutupi ng aming mga nilaba. Napakadami ko pong nilaba kahapon. At ngayon po ay ongoing pa po yung pagwawashing ko guys. Yan. Ayan. Ano yan, te?
Choconut.
Choconuts. Anong flavor yan?
Strawberry.
Sa'yo, bunso?
Chocolate.
Chocolate flavor. Puro matatamis. Mga batang mahilig sa matamis. Kaya yung mga ngipin. Ayan. At ako'y habang nagtutupi guys, nanonood tayo ng vlog. Ayan po, at pasilip tayo dito sa labas. Napakainit na po ng panahon. Sobrang init ngayon. Kaya masarap maglaba ngayon kasi mainit. Ayan, pasilip tayo sa aking mga halaman. Ayan po yung aking mga halaman. Kunti na lang yung mga halaman ko guys. Yung iba ay nilinis ko na, lalo na yung mga super tagal na ng mga halaman. Tinanggal ko na rin. Ayan, kaya ito na lang. Medyo aliwalas ng tingnan. Ayan. Ayan, napakainit. Mainit na mahangin. Sarap. Oh.
Mahangin-hangin. Ayan guys, at yung ating piniritong dalagang bukid na isda ay paluto na po yan. Nakabaliktad na po yan guys. Ayan. Nakaluto na tayo ng isda. Ayan, at meron pa po tayo ditong pang last na nakasalang. Ayan, ito po ay bali dalawang pirasong isda na medyo malalaki. Ayan guys, at luto na yung ating piniritong isda. Yan po, dito ay magigisa na tayo ng bawang at sibuyas para sa ating sarsyado. Ayan guys, magigisa na tayo ng bawang, sibuyas at kamatis. Ayan, gamit po natin yung pinagprituhang mantika. Ilalagay na natin guys yung bawang at sibuyas. Ayan. Ikunting brown lang po natin guys yung sibuyas at bawang. Ayan, ilalagay na natin guys yung kamatis. Igigisa natin ng maayos yung kamatis para yung katas niya ay yan, gisa lang po natin. Yan guys, at may nakahanda na rin tayo ditong itlog para mamaya po pagka naluto na yung ating sarsyado. Ito'y ilalagay natin sa panghuli. Ayan, isatin lang natin yung kamatis. Sarap nito guys. Ayan, mamaya ay lalagay na natin yung isda. Haluin lang natin yung itlog.
Yan po, at haluin lang natin yung itlog, guys. Yan po, at ilalagay na natin, guys, yung isda. Isdang dalagang bukid. Ayan, at lalagyan natin ng kaunting tubig. Ayan, at maglalagay ako, guys, ng kaunting paminta, pamintang pino. Ayan, lagyan na natin ng kaunti. Asin. At vetsin. Ayan. At lalagyan ko na ng tubig. Ayan. Ayan, at lalagyan ko lang, guys, ng kaunting patis. Ayan. Dagdag lasa. Ayan, at pakukuluin natin to, guys. Ayan, guys, at tatakpan po muna natin hanggang sa kumulo. Ayan po, at kuluan na, guys. Orange na orange yung ating sabaw dahil sa kamatis. Ayan, maganda pagka maraming kamatis, guys, yung ating sarsyado. Ayan. Sarap.
Much, much, much later.
Yan, guys, at update tayo ulit. Kuluan na yung ating sarsyado. Titikman natin.
Mama, patikman.
Sarap. Saktong-sakto lang, guys, ang timpla. Ngayon po at ilalagay na natin yung itlog. Ayan.
Wow, ang sarap. Sarap ng sarsyado. Ayan, kuluan na, guys. Wow, ang sarap nito. Orange na orange yung sabaw. At maraming itlog, maraming kamatis. Gustong tumikim ni Bunso. Titikim daw siya. Titikim ka, Bunso? Tikman mo. Halika, tikman mo yung sabaw. Titikim daw siya, guys. Palalamigin muna natin. Dito pa. Oh, Bunso, tikman mo. Sabihin mo kung masarap or hindi, ah. Anong lasa?
Masarap.
Masarap. Wow, kakain ka na. Dito ka muna. Kakain ka na niyan? Okay, masarap daw sabi ni Bunso.
Sabay-sabay na lang.
Sabay-sabay na lang. Ayun, no. Sarap daw, guys, ng ating sarsyado. Ayan, at luto na, guys, yung ating sarsyadong. Ayan. Yan po, at patayin na natin ang apoy. Luto na ito, guys. At kakain na ng tanghalian. Yan, thank you Lord sa ulam. Ang sarap ng ulam namin.